Hi guys! Samahan niyo ako mag-adobo ng adidas ng manok, guys. At kung mapapansin niyo na nahuli ko paglagay ng sibuyas at saka bawang, ayan ang aking version. Ayan. Habang nasa kalagitnaan na at malambot na yung manok, yung adidas ng manok guys, tsaka ko nilagay yung Sprite. Para manunood talaga guys ang lasa. Yes. Ayan na guys. Yan ang pangpasarap dyan. Ayan. Manunood yung asim at ang tamis. Ayan. Hayaan na natin siyang kumulo hanggang maluto siya guys at lumambot. Ayan. Ayan. Diba? Ayan na guys. Luto na siya. And then, tsaka natin siya lalagyan ng suka para medyo maasim-asim ng konti. Ayan. Ayan na guys. Luto na ang ating adobong adidas. Wow, yummy! Kain po tayo. Babush! Thank you for watching.